Hello! Welcome to my video! So, ngayon lang ako nag-video kasi nga busy ako dahil tayo nag-taping na naman, ibang project na naman tinaping natin.
Hello.
So, ngayon is busy ako dahil gumagawa ako ng notebook ng aking eldest. Ito yung pinaglumaan na notebook niya. So, mga mi, kung kayo eh mga uh, nagtitipid katulad ko kasi nga walang pang-budget, pambili ng notebook. So, kung merong yung anak ninyo na paglumaan, na konti lang yung sulat, eto gawin ninyo. So, yan, ako yan, tingnan nyo, tinatahi ko siya, ayan. So, ito kasi sa harap lang dahil wala siyang kano, thirty butas to. Ito kasi is twenty-seven or twenty-five na butas lang yata. So, ayan. So, mga mi, ang notebook ngayon, ah, kasi nga malapit magpasukan, ang notebook ngayon, yung isang notebook nito, hindi pa makapal, manipis pa. Ito, tinahi ko na, so makapal siya. So, isang piraso is twenty-three pesos. Yung makapal is nag-range yata ng twenty pesos. So, ginawa ko dahil yung aking son, eh, eldest son, eh, grade six na. So, ito yung ginawa ko. So, nakagawa na ako ng dalawang makakapal na notebook sa kailangan niya kasi grade six na siya. Ano yata, uh, gagamitin to, uh, science yata or English and math yan.
Ayoko, ayoko.
Pag makakapal, so, kailangan niya ng makapal yung sa English, math, tsaka science.
Ayoko. Ayoko, ayoko, ayoko.
So, yan. So, D I Y na lang mga kamarites, diba?
Ayoko, ayoko, ayoko.
Kailangan natin din maging wais na nanay. So, huwag niyong itatapon yung mga pinaglumaan na may mga ah, kailangan pang gamitin kung may konti pang sulat, eh, ganito yung gawin nyo.
Ayoko, ayoko, ayoko. Ayoko, ayoko.
Ayan. So, ito yung ginagawa ko. Ayan. So, ayan.
Ayoko, ayoko.
Meron din akong yarn. So, ayan na yung ginawa ko.
Ayoko.
Nakatapos na ako ng ito, pantatlo na to. So, kasi ang kailangan ng aking eldest is twelve pieces na notebook. So, nakagawa na tayo. So, meron na siya. Kompleto na. So, kailangan na lang. Meron pang mga kulang.
Ayoko, ayoko.
So, kailangan pa tayong lumagari.
Ayoko, ayoko.
So, ayan. Sa mga mami, ah, huwag niyong, kung nagtitipid po, eh, ito na lang yung gawin ninyo. Huwag niyong itatapon yung mga pinaglumaan ng anak niyong notebook na konti lang yung sulat. So, diba? So, syempre, eh, para-paraan din. Kaya, okay. So, ngayon, ay babas muna tayo sa, sa next video na lang.
Hello.
Bye-bye! Happy blessed Sunday!
Hello.
Babush!
Bye-bye.